Paano pa ka? Ang dami daw, ah, ano, ah, si Alice Guo, tatakbo uli.
Okay.
Yeah.
Yan naman, wala namang balakid legally.
Yes.
Ah, gano'n, walang
Walang problema.
Yeah, wala
bala.
Wala naman siya. Hindi, is, siya ba'y na, ano na, na hatulan na?
pa, wala pa. She remains.
Uh,
Hindi ba nakakahiya?
She remains.
hindi naman. Eh, yung mga tao sa Bamban, gusto siya.
Ano, hindi, ano, ganito eh.
Bamban ng uh, mga ano, magdadala.
Bamban, gusto siya.
Ang dami mong kasalanan, dami mong kaso and everything. Okay? Anong tingin mo sa taong bayan? Okay mo lang, patatakbo pa din ako kahit ganyan na sitwasyon ko.
Para maipakitang wala akong kasalanan.
Ang uh, taong bayan ang huhusga sa akin.
Husga. Yan ang ultimate na uh, panghusga.
Kaya nga, ang baba ng pagtingin mo sa taong bayan na kung ibo, kung ibo, kung iboboto ka pa din.
Ang, ang taong bayan, mahal, bala ko. Malalaman natin yan.
Iyon! Hindi. Para sa akin, on your own, umayaw ka na lang.
Nako.
Pero alam mo,
Sir, nagsi- ang mahal ko ang Bamban.
Diba?
Pinagsilbihan ko yan at
Kung mahal mo ang Bamban, huwag ka na magkumandidato. Dahil napakasama ng image mo. Eh kung manalo ka, anong tingin, anong magiging...
oh, the, the, the people have spoken. Pag ganun.
Oh, the people have spoken.
Ano, what's the term?
Eh, di ano...
Uh, the, ano, Vox Populi.
So anong, anong, anong tingin ng bayan ngayon sa mga taga-Bamban? Puro kay tanga. Paano nyo binoto yan?
Pare, we can say the same thing for the national scene.
Nais nila, nais nila ang isang, isang Alice Guo
Ay!
Nag-elect tayo ng mga iba-ibang
ang magsisilbi sa kanila.
Ah, ganon. Eh, sobrang
stranger things have happened.
Sovereignty right.
Di ba? Uh,
isang alam mong magnanakaw. Isang alam mong uh,
pare, allegations yan.
Yes, yan.
Allegations.
inamin niya eh.
Ay, inamin ba niya?
Inamin niya na ano.
<laughs> Wala, teka muna.
Wala siyang inaamin.
Ah, may inamin na siya.
Wala pa. Nagalit ka siya dun sa whistleblower dun sa China
Nagalit nga siya eh.
Ah, ganon.
eh.
Oh.
Okay.
Na, di naman daw siya yun eh.